Good news sa ating mga motorista, lalong-lalo na doon sa mga drivers na wala pang I D plastic card, pwede nang kunin dito sa Nueva Ecija Licensing Center sa L T O Cabanatuan. Inanunsyo ng Nueva Ecija Licensing Center o L T O Cabanatuan City na maaari nang makuha ng mga motoristang may papel na driver's license ang kanilang mga physical card o driver's license na may plastic card na nag-transact mula noong April twenty twenty-three hanggang ngayon. Dalhin lamang ang inyong mga official receipt sa kanilang mga tanggapan sa L T O Cabanatuan mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon sa Emilio Vergara Highway sa Sumacab Este. Ayon kay L T O Cabanatuan Chief Sherwin Mark Donesa, lahat ng nag-renew o kumuha ng mga bagong lisensya na hindi na-issuehan ng I D card sa kanilang tanggapan sa L T O Cabanatuan ay pwede nang makuha ang kanilang mga cards.
Pinalabas namin ng mga anunsyo sa publiko uh, simula nung April twenty twenty-three hanggang sa kasalukuyan. Uh, lahat ng hindi nabigyan o na-issuean ng mga driver's license cards ay pwede na nilang i-claim dito sa Nueva Ecija Licensing Center. Ibig sabihin, yung mga nag-renew dito sa atin, yung mga kumuha ng lisensya dito sa atin na hindi na-issuean ng cards, pwede na nilang i-claim dito sa Nueva Ecija Licensing Center. Any time of the day, um, sa mula Lunes hanggang Biyernes, dalhin lang nila yung kopya nila na, i-, na, na inisyu natin noon, yung temporary. Uh, marami nagtatanong, sir, meron na ba kaming lisensya? Printed na ba yung aming card? Hindi po. Ang, ang bawat isa, pag nagpunta ng opisina natin, ipiprint natin yung cards nila. Uh, so, kung halimbawa, nagpunta kayo dito sa opisina, that's the time na ipiprint natin yung cards nyo. Kasi kung lahat po ipiprint natin, natitenga yung iba. Yung iba kasi hindi na nila nakiklaim o matagal nila bago i-claim. So, ang ginagawa natin, kung sino muna yung mga dumarating, sila ang kinikater natin. So, ipiprint natin yon pagdating nila dito sa opisina para makuha na nila kagad.
Dagdag pa ni Donesa na wala na umanong babayaran ang mga kukuha ng kanilang I D cards kahit kanino dahil ito ay kanila nang nabayaran noong sila ay kumuha ng kanilang mga driver's license.
O, yan, yan ang wag nyong, wag nyong, uh, gagawin, ang magbayad para lang makuha yung cards nyo. Hindi po yun. Hindi po. Libre po yun. Binayaran nyo na po yun noon. Kung makikita nyo sa resibo nyo, nabayaran nyo po noon. Noon kayo'y nag-apply dito sa opisina. So wala nang babayaran. Ang talagang magiging puhunan nyo na lang panahon.
Payo pa nito na mas mainam na umano na kumuha ng kanilang mga I D card sa mga araw na hindi dagsa ang mga tao sa L T O kapag araw ng Lunes at Biyernes. Mas mainam umano na sa mga araw ng Martes, Miyerkules at Huwebes para maiwasang magtagal.
Base sa Nueva Ecija Licensing Center, ang dating backlog nila sa kakulangan ng I D card ay umabot ng halos tatlumpung libo noong nakaraang taon. Pero ngayon ay kanilang ipinagmamalaki na ito ay halos nasa thirteen thousand na lamang at inaasahang wala nang magiging backlog dahil sa ngayon ang mga cards ay sapat na sa lahat ng mga L T O licensing office sa buong bansa para sa mga nag-a-apply ng kanilang mga driving license.
Pinararating ko rin, pinapaalam ko po sa publiko na sabi nga ni ASEC Vigor Mendoza, uh, at siyempre yung butihin naming Regional Director, si Brigadier General Ronnie S. Montejo, na ang cards natin ay sufficiente sa lahat ng L T O sa buong Pilipinas. Sufficient po siya. Ngayon, kung meron man tayong tanong bakit sa ganitong L T O hindi nakapagbibigay ng cards, meron hong ibang dahilan yun. Pwedeng sira ang makina, pwedeng offline sila, pwedeng uh, uh, walang kuryente o kung ano man. Pero yung pong, yung, yung card per se, yung ating, kung yung dami ng card natin, sufficient po siya.
Mula dito sa L T O Cabanatuan, kasama si Angel Mar Bumanlag at si Jeff Gonzalez, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.